So yun, magandang araw sa inyo mga KBTV, Kabutingting TV. Bali ngayong araw na to, oh, hindi kami makapag-shooting dahil may ginagawa kami. <laughs> Shout out. <laughs> Gumagawa kami ng hagdanan ni Kabigas. Yan.
Yan, shout out.
<laughs> So yun lang, ito, may project kami. Kaya yung mga magpapagawa.
Yan. Pag wala kami shoot, nandito kami. Yan, gumagawa.
Bo, shout out Bo!
Shout out sa Team Kabutingting!
Nico ng Team Bulagoy. Yun, shout out kay Nico ng Team Bulagoy. Yup, may dada si Kalorna. So yun, bali pag wala kami shooting, kanya-kanya kaming racket. Randy!
May racket po kami.
Eh, medyo may na-sideline kami. Oh. Tingnan mo na. Yan.
Hello. Shout out.
Ayun, ito na kami ha. Tatapusin ko muna ito hagdanan na to.
Eh, yan, yun.
Maya-maya ulit.
Yan, yan. Tatapusin muna namin to. Yan.
Ito.
Ay,
Action!
Game.
Ano po kayo guys?
Ano nga kung may
May isa po kami, gumagawa po kami.
Okay na naka ano yan. So yun, shoutout sa inyo sa mga nais magpagawa ng hagdanan.
Shout out.
Hagdanan walang sukat-sukat, Aris, nasaan ka na? Umuwi ka na.
Yan, nandito lang kami. Extra, kontrabida pa. Pintero. Yan. Kaya kabuting-ting.
Kami. Kabutingting, mahilig po si Derek magbubutingting butingting.
Ayun. Gumagawa kami ngayon ng hagdanan.
Gumagawa po kami. Esther lang po ako rito.
Naka-extra kami, malaki sahod na ito.
Malaki po sahod na ito.
Yung isa nasa loob.
Mag-shoutout naman kayo ba?
Shout out!
Shout out niyo po kami, shout out. Shout out niyo po kami.
Ah, shout out kay ano, Chuchay nga pala. Happy birthday, Chuchay.
Oh, shoutout kay Chuchay,
Shout out kay
Chuchay.
anak ni Presi.
Chuchay, happy birthday.
Chutiliano, shout out.
Santoliano, ayun,
Italiano.
Happy birthday, Chuchay!
happy birthday sa'yo, Chuchay.
Chuchay, happy birthday.
Bukas ko na lang yan.
Happy birthday sa'yo, Chuchay.
Bukas ko na lang bibigay regalo mo.
Okay na, huwag mong manarap.
Happy birthday!
So yun, last steps na to. Papako namin, tetestingin muna namin kung makakakyat.
Angat na natin. Yeah. Susubukan na kung kaya umakyat. Yan. Teka. Excited.
Napakaganda! Napakaangas!
Yan.
Ayun, ipapako na lang to. Pako. Napakaangas. Hindi! Galingan mo dyan, ha?
Subukan ito.
Sa langit.
Subukan natin. Subukan niyo.
Hop, angat ng konti. Okay lang.
Ayun, nakita namin ito.
Yung sana ginawa ko, mas, tignan mo, ano mas maganda ito, o yan.
Ayan, mas maganda to.
Bagong gawa lang yan, Rob.
Tara, buhatin na sarap to.
Subukan mo ito, eh, susubukan ni Totoy umakyat. Totoy, subukan mo, Toy.
Toy, akit, Toy.
Ito, maganda.
Yan si Totoy, oh, susubukan niya yan. Yan.
Ako, helper lang ako. Kaya ko rin gawin to.
Yan.
Ay, may pako.
Lakas na, oh.
O, di ba? Papuntang langit.
Tumutok yata ito yung
Oo nga. Yun, kakabit na namin ito.
Ito. Hello guys, shoutout nga pala ito. Tapos na pong gawin ni Direk yung hagdanan. Ito po yung cast ng Kabutingting sa KBTV. Ito po si Direk, magaling po talaga gumawa. Baka naisipan nyo magpagawa, puntahan nyo lang po kami rito sa Santa Gunda. Marami pong talent po si Direk. Saka, ako meron din po, talent ko. Foreman po ako. Ay, ako. Ito po si Direk, kinukuha mo na po yung hagdan. Ayan, ayos po. Ayan po, pinag-isipan ni Direk. Ayun po si Totoy. Ito po yung cast ng Kabutingting. KBTV. Ito, salamat po. Panoorin niyo po kami. Mamaya, i-upload ni Direk to.
Ayun, galingan siguro. Para hindi sa gabi. So yun, kakabit na namin. Papakuha na lang to. Maraming salamat sa inyo. So yun, bali tapos na kami. Papahinga na lang ako. Nagawa ko na yung hagdanan, naikabit ko na. So yun, drop ko na, linis-linis na. Oh, tingin-tingin mo na. Ayan. So linis-linis na. Bali magpapahinga na ako dito.
Pahinga na. Tapos na.
Tapos na yung gawain ko rito dahil nakabit ko na yung hagdanan.
Hagdanan.
Sila-sila na lang dyan. So yun nga pala, bali hindi muna tayo makakapag-vlog ngayon. Hindi tayo makagawa ng content o drama dahil siyempre may ginawa tayo. Tapos wala pa si Aris, nasa Bataan pa. Siguro bukas, sigurado na to, linggo. Pahinga muna namin ngayon to, rest day namin. So yun lang muna, hanggang dito lang muna kami. At bukas na kami gagawa ng content. Magla-live na lang kami mamayang gabi. So yun, bye-bye na! Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye na sa inyo. Ready?
Bye-bye.
Okay, so yun, bye-bye mga KBTV.